What does any of this help me?
Kryten Technologies has restarted the agent program. They're building agents right now, like forty-seven. Your father knows they're weak.
Maligayang panunood po karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang science fiction action movie na may pamagat na Hitman Agent forty-seven. Kaya sit back, relax at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap nang ipinakita sa atin ang taong nineteen sixty-seven kung saan nagtatag si Doctor Peter Litvenko ng isang agent program. Ang tanging layunin ng project ay makalikha ng pinaka-epektibo na mga killing machines. Ngunit kalaunan ay nakonsensya si Litvenko sa kanyang ginawa at nagkubli sa pagtatago. Ipinahinto ng gobyerno ang programa at naglaho ang lahat ng mga natitirang mga agents. Gayunpaman, may ilang bagong kumpanya ang nagtangkang muling buhayin ang program. Pero napagtanto nila agad na si Litvenko lamang ang may kakayahang lumikha ng pinakamahusay na mga sundalo, kaya ngayon lahat sila ay naghahanap sa kanya. Pinamumunuan ang paghahanap ng isang lalaking nagngangalang Doctor Del Riego na nagtatrabaho para sa isang grupo na kilala bilang The Syndicate. Habang hinahanap si Litvenko ay nakadiskubre si Del Riego na may anak pala ang doktor. Kaya gumamit siya ng isang algorithm upang makagawa ng larawan ng anak ni Litvenko na si Katya. At natukoy rin niya ang posibleng kinaroroonan nito. Ngunit inatake ang kanilang base kaya kinailangan niyang lumikas. Habang papaalis sila ay nalagyan ng tracking device ang kanilang mga sasakyan. Isang lalaki ang nagmamanman sa kanilang mga galaw at pinasabog pa nito ang dalawa sa tatlong sasakyan. Sa wakas ay narating ng siyentipiko ang kanyang hideout. Pumasok siya sa control room upang alamin ang update, ngunit isa-isa nang pinatay ang kanyang mga tauhan. Nawala ng signal ang lahat ng surveillance screens at napatay din ang dalawang gwardiya niya. Ang lahat ng ito karekap ay kagagawan ng isang agent na kilala bilang forty-seven.
Sinabi ni Agent forty-seven kay Del Riego na hindi na dapat muling buhayin ang agent program. Gusto rin niyang malaman kung nasaan si Katya na anak ni Litvenko. Sinabi ni Del Riego na nasa Berlin si Katya at ibinigay ang file na naglalaman ng lahat ng impormasyon tungkol sa dalaga. Habang papalayo na si Agent forty-seven ay nagtangka si Del Riego na kunin ang kanyang mga armas. Ngunit sumabog ang isang explosive device mula sa loob ng kanyang cabinet. Dali-daling pumasok ang mga sundalo sa security room pero pinaslang silang lahat ni Agent forty-seven. Sa ibang eksena karekap ay nalaman ni Lee Clark, ang chairman ng syndicate, na patay na si Del Riego. Alam din niya na isang agent ang may kagagawan nito kaya ipinadala niya ang kanyang mga tauhan upang hanapin si Katya bago pa siya maunahan ni Agent forty-seven. Naalala ni Katya ang mukha ni Litvenko ngunit hindi niya alam na ito ang kanyang ama dahil malabo lang ang kanyang alaala tungkol dito. Sinabihan siya ng babae na nasa archives na imposibleng hanapin ang isang taong walang pangalan. Pero naniniwala pa rin si Katya na matatagpuan niya ito kaya bumili siya ng isang peking passport upang makalipat ng bansa. Isa siyang napakatalinong babae karekap na may kakayahang makaramdam at makarinig ng mga bagay na hindi nararanasan ng karamihan. Pagdating ni Agent forty-seven sa Germany ay nagsimula siyang maghanap gamit ang Berlin Police Database gamit ang impormasyong ibinigay ni Del Riego. Habang hinihintay niya ang resulta ay bumalik naman si Katya sa kanyang apartment kung saan makikita natin ang samot-saring pahiwatig sa mga pader. Paulit-ulit siyang binabagabag ng mga alaala mula sa kanyang nakaraan kaya umaasa siya sa gamot upang makatulog sa gabi. Sa wakas ay natukoy ni Agent forty-seven ang pagkakakilanlan at kinaroroonan ni Katya. Doon siya nakatanggap ng tawag mula sa kanyang handler na si Diana na nagsabing alam na rin ng isang agent mula sa syndicate kung nasaan si Katya. Binigyan siya ni Diana ng forty-eight hours upang tapusin ang dalawang target niya. Sa kabilang banda karekap ay naramdaman ni Katya ang papalapit na panganib kaya bago pa man makapasok si forty-seven sa kanyang gusali ay kinuha niya ang kanyang pera at agad na umalis. Pagpasok ni forty-seven sa kwarto ay napansin niya ang mapa sa lamesa at naisip na papunta si Katya sa subway. Doon ay nakilala ni Katya si John Smith, isang agent ng syndicate. Sinabi nito na kailangan siya ni Katya kung gusto niyang mabuhay. Ayon kay John, ay matutulungan niya itong mahanap ang lalaking hinahanap niya. Ipinakita niya ang daan para makatakas pero agad na nagsimulang paputokan sila ni Agent forty-seven. Tumakas si Katya at sinubukang harangin ni John si forty-seven. Ngunit habang papatama na ang bala ni forty-seven kay Katya ay bigla siyang inatake ni John at sabay silang nahulog sa riles ng tren.
Nagkaroon ng suntukan at malinaw na mas malakas si forty-seven. Pero nang may paparating na tren ay kinailangan niyang humiga sa mismong riles upang makaligtas. Samantala ay sinamantala ni John ang pagkakataon upang dalhin si Katya sa kanyang driver. Ngunit pagpasok nila sa sasakyan ay biglang hinila ni Agent forty-seven palabas ang driver. Muling tumakas naman sina Katya at John. Ipinaliwanag ni John na nagtatrabaho siya sa syndicate at siya lang ang makakaprotekta kay Katya laban kay Agent forty-seven. Nang makita nila ang U S Embassy ay nagpaputok si John ng baril sa harapan nito kaya sila ay parehong inaresto. Si Sanders, ang hepe ng embassy security, ay nagtanong tungkol sa pagkakasangkot ni John sa pamamaril. Ipinaliwanag ni Katya na tumakas sila mula sa isang hitman at maya-maya ay naramdaman niya na paparating na si Agent forty-seven. Pumasok si forty-seven sa embahada, armado ng sniper at mga baril, kaya agad siyang inaresto. Pumasok si Sanders sa silid upang tanungin sa forty-seven, dala ang kanyang mga armas. Tahasang sinabi ni forty-seven na naroon siya upang patayin si Katya. Sinabi rin niya kay Sanders na kung gusto pa nitong muling makita ang kanyang mga anak ay kailangan niyang palayain si forty-seven. Galit na galit si Sanders at nilagyan ng bala ang sniper pero ginamit ni forty-seven ang mismong bala para basagin ang kanyang mga posas. Pinatumba niya ang mga gwardya at pinatumba rin si Sanders.
four to twenty-four by fifty sniper scope.
And checked. You're locked in here with me. And I'm the one with the gun.
Samantala, pumasok si John sa silid, dinampot si Katya at tumakas. Naglakad sila palayo habang si forty-seven ay humahabol na nakadisguise bilang isang sergeant. Nang harangin siya ng isang sundalo, ay agad niya itong pinaslang at kinuha ang uniforme nito. Habang nagmamaneho, ay kinuwento ni John kay Katya na si Litvinenko ay isang geneticist na lumikha ng mga assassins na walang emosyon, walang takot at walang awa. Habang nag-uusap sila, ay umakyat si forty-seven sa isang mataas na gusali at nagpaputok ng isang blind shot na tumama sa braso ni Katya.
What does any of this help me?
Kryten Technologies has restarted the agent program. They're building agents right now, like forty-seven. Your father knows they're weak.
Kinagabihan karekap ay binalutan ni John ng benda ang braso ni Katya at sinabi na nabasa na niya ang buong file nito. Ipinaliwanag niyang isinailalim siya ng kanyang ama sa isang eksperimento at binigyan ng mga kapangyarihan na lampas sa normal na kakayahan ng tao. Ibinunyag niya na huling namataan si Litvenko sa South Korea at may stage three cancer na ito. Ginamit ni Katya ang mapa at impormasyong iyon upang tukuyin kung nasaan ang kanyang ama. Ngunit biglang dumating si Agent forty-seven, binaril si John, pinatumba si Katya at isinama siya. Pagkagising ni Katya karekap ay sinabi ni forty-seven na buhay pa siya dahil kailangan niya ito upang mahanap ang kanyang ama. Pinaliwanag niya na sinusubukan siyang patayin ng syndicate. Hindi siya agad naniwala pero nang hawakan niya ang kamay ni forty-seven ay bumalik sa kanya ang alaala ng araw na tumakas ang kanyang ama. Naalala niyang nakita niya si forty-seven sa gilid ng kalsada noong sila ay mga bata pa. Naalala rin niya kung paano iniwan siya ng kanyang ama at sinabihang dapat niyang matutong mabuhay. Hindi nagtagal ay iniwan siya ni forty-seven na nakagapos sa isang upuan at inutusan siyang gamitin ang kanyang instinct upang makatakas. Pinagana rin niya ang isang jet engine sa likuran niya. Sa una ay natakot si Katya pero nagamit niya ang kanyang kakayahan upang makawala at nadatnan si forty-seven sa labas ng silid. Sinabihan siya ni forty-seven na sanayin ang kanyang survival skills at ipinaalam din niya na ang buong pangalan ni Katya ay homophone na salitang ninety sa French. Siya na ngayon ang bagong forty-seven at mas malakas pa kaysa sa kanya. Nang pumasok ang mga tauhan ng syndicate sa gusali ay inutusan ni forty-seven si Katya na gamitin ang kanyang pinahusay na mga pandama upang matukoy ang mga galaw ng mga kalaban. Sinabi ni Katya kung nasaan ang mga kaaway at mabilis silang pinatumba ni forty-seven.
There are so many. There.
Tumpak na nahuhulaan ni Katya ang galaw ng mga kalaban, ngunit biglang lumitaw si John at pinatumba si Katya habang abala sila sa pakikipaglaban sa mga sundalo. Gusto ni John na sabihin ni Katya kung nasaan si Litvenko, ngunit dumating si Agent forty-seven at agad silang naglaban ni John. Sinubukang saksakin ni forty-seven si John pero walang kabuluhan ang kanyang mga aksyon. Sa huli ay natalo ni John si forty-seven at binaril ito.
Gusto niyang umamin si forty-seven na talo na siya pero binaril ni Katya ang mga bintana. Sabi ni John ay nagmintis si Katya pero sagot ni forty-seven ay hindi siya nagmintis at biglang nabasag ang bintana ng engine testing room. Nahigop ng sumasabog na makina ang mga sundalo, nawala ng malay si John at agad na tumakas si forty-seven kasama si Katya.
Missed.
No, she didn't.
Maya-maya ay tinanong ni Katya kung paano pa nabubuhay si John. Ipinaliwanag ni forty-seven na tinaniman ng syndicate ng likidong titanium ang katawan ni John kaya't halos hindi siya masugatan. Hiniling ni forty-seven kay Katya na sabihin kung nasaan si Litvenko. Sagot ni Katya na nasa Singapore ito. Habang nag-uusap sila ay nakinig si Diana at agad na inutusan ng isa pang agent na magtungo sa Singapore. Sa parehong oras ay bumalik si John sa hotel room ni Katya at sinuri ang mapa. Nakita niya ang markang nakalagay sa Singapore at agad niyang ipinaalam sa kanyang mga superior na darating sina forty-seven at Katya kaya agad nilang pinalakas ang seguridad sa lahat ng entry points sa bansa. Pagdating nina forty-seven at Katya sa airport ay sinabi ni forty-seven na kontrolado ng syndicate ang lahat ng security cameras. Kaya nagnakaw siya ng uniforme ng isang piloto at tumakas. Sabay sabing umalis na si Katya bago pa siya mamukhaan ng mga kamera. Gumamit si Katya ng mga alarm upang ilihis ang atensyon ng mga gwardya. Naglalakad-lakad din siya sa harap ng mga kamera habang gumagamit ng mga maleta at truck bilang panakip. Paglabas niya ay naroon na si forty-seven na naghihintay sakay ng kotse. Dinala siya nito sa isang hotel at isinabit ang kanyang coat sa loob ng closet. Napansin ni Katya ang barcode sa likod ng ulo ni forty-seven at sinabi nitong masakit iyon nang inilagay sa kanya. Ikinuwento ni Katya na may cancer si Litvenko at humihinga na gamit ang inhaler. Hindi nagtagal karekap ay tinanong niya si forty-seven kung nakakaramdam ba siya ng kahit anong emosyon bilang tao. Sinagot siya ni forty-seven na kinakailangan niyang walang damdamin dahil sa kanyang trabaho at nakatulog ito habang nakaupo. Maya-maya ay nag-swimming si Katya at pagbalik niya sa kwarto ay napansin niya ang mga baril ni forty-seven. Nang may pumasok sa silid nila ay dinisarmahan niya ang mga ito upang maibaling ang kanyang isipan. Pagkagising ni forty-seven ay napansin niyang nawawala ang kanyang mga baril kaya pinatay niya ang mga armadong kalaban gamit lamang ang kanyang kamay at kutsilyo.
Nagpasya silang umalis at sinabi ni forty-seven na may patong na ang kanilang mga ulo. Habang nasa elevator ay naalala ni Katya na hindi niya naitago ang kanyang mukha sa isang kamera sa airport kaya sila natunton. Paglabas nila ng elevator ay nagnakaw si forty-seven ng inhaler ng isang bata. Dinala niya si Katya sa isang hardin kung saan tumawid ito sa isang tulay at muling nakita si Litvenko. Nang tanungin niya kung bakit siya ginawang mamamatay tao ay sinabi ng ama niya na ginawa niya iyon para sa kanyang kaligtasan at humingi ito ng tawad sa kanya. Pagdating ni Agent forty-seven ay inakala ni Litvenko na papatayin siya, ngunit tiniyak ni Katya na hindi sila kaaway ni forty-seven. Ibinunyag naman ni Litvenko karekap na magkapatid sila ni forty-seven. Hindi nagtagal ay biglang pinaputukan sila ng mga agents at agad silang dinala ni forty-seven sa garahe. Tinangka nilang tumakas pero naroon na rin ang mga tauhan ng syndicate at si John. Dinala ni forty-seven ang mga kalaban sa itaas ng parking garage at ipinabangga ang mga ito. Pagkatapos ay ginamit niya ang instincts ni Katya upang makalabas sa alanganin. Habang hinahabol sila ni John ay sinirado na ang exit. Kaunti na lang at hindi na sila makakatawid sa tulay pero nakalusot sila habang si John ay bumangga sa mga harang.
What do they want?
More of me.
Nakaligtas si John at iniutos na pigilan si forty-seven sa loob ng syudad. Samantala, tinanong ni Katya si forty-seven kung may paraan ba na tuluyang tapusin ang syndicate. Sinabi ni forty-seven na kailangan niyang patayin ang pinuno nilang si Leclerc upang matapos ang lahat ng ito. Ngunit, si Leclerc ay hindi lumalabas sa kanyang sobrang siguradong opisina at maraming agents na ang namatay sa pagtatangkang paslangin siya. Maya-maya ay huminto ang sasakyan ni forty-seven nang harangin ito ng mga sundalo gamit ang mga wire. Bumaba siya at pinatay ang mga sundalo na bumababa sa wire.
Kinuha niya si Katya habang si Litvenko ay sugatan at nakahiga sa lupa. Inutusan naman ni Litvenko si forty-seven na ilayo si Katya. Bago sila tumakas, ay palihim na inilagay ni forty-seven ang inhaler sa bulsa ni Litvenko. Makalipas ang ilang sandali ay dumating si John at dinampot si Litvenko. Nais ni Katya na bumalik sa kanyang ama pero kailangan siyang iligtas ni forty-seven kaya pinatulog niya ito. Pagkatapos karekap ay pumunta si John sa punong tanggapan ng syndicate at ininteroga si Litvenko. Gusto niyang malaman ang D N A sequence para makalikha ng bagong agent pero tumanggi si Litvenko. Kaya nag-inject si John ng torture serum sa katawan ng siyentipiko. Sinabi ni Litvenko na hindi kailanman mapapantayan ni John si Agent forty-seven dahil kulang siya sa talino. Dahil dito ay nagalit si John at muling nagtangkang turukan si Litvenko pero lumabas si Leclerc mula sa kanyang opisina at pinigilan siya. Hiniling ni Leclerc kay Litvenko na ibigay ang formula kung gusto niyang mabuhay si Katya. Nakasalalay ang kayamanan at reputasyon ni Leclerc kung hindi niya maibabalik ang agent program kaya desperado na siya. Ngunit tumanggi pa rin si Litvenko dahil naniniwala siyang ang mga agents sa kamay ni Leclerc ay magdudulot lamang ng kaguluhan. Samantala, kinontrol ni forty-seven ang P E system ng gusali at inanunsyo sa lahat na kailangan nila ang D N A ni Katya upang makalikha ng perpektong agent. Biglang lumitaw si Katya sa harap nila na nakatali sa loob ng isang helicopter. Hiniling ni forty-seven ng isang palitan, si Katya kapalit ni Litvenko at pumayag si Leclerc. Inilabas si Litvenko sa silid, ngunit biglang ibinangga ni Katya ang helicopter sa gusali. Gamit ang lahat ng kanyang natutunan ay isa-isa niyang pinatay ang mga kalaban. Samantala, pumasok si forty-seven sa gusali na nakadamit bilang bombero. Dumiretso siya sa opisina ni Leclerc at binaril ito. Pero hinarang ni John ang bala gamit ang kanyang kamay. Tumakbo sina Leclerc at Litvenko papunta sa helipad habang nakipaglaban si John kay forty-seven. Paulit-ulit siyang binaril ni forty-seven pero ayaw pa rin mamatay ni John. Nang suntukin ni John ang pader ay lumitaw ang isang live wire kaya ikinabit ni forty-seven ang isang kawad sa leeg ni John at isinaksak ito sa live wire dahilan para mamatay ito.
Pagkatapos ay hinabol ni na forty-seven at Katya si Leclerc na nagtangkang tumakas. Nilampaso nila ang mga gwardya at pagdating nila sa rooftop ay iniabot ni forty-seven ang kanyang mga baril kay Katya. Ginamit nila ang kanilang kakayahan para hulaan ang kilos ng mga kalaban at patumbahin ang mga ito nang hindi natatamaan. Napatay nila ang maraming bantay pero nakatakas pa rin si Leclerc kasama si Litvenko. Labis itong ikinalungkot ni Katya kaya hindi niya napansin ang isang gunman at binaril siya. Pero sinalo ni forty-seven ang bala. Nang sabihin ni Leclerc kay Litvenko na mahuhuli rin nila si Katya, ay inilabas ng matanda ang inhaler na ibinigay sa kanya ni forty-seven. Pinindot ito at sumabog. Sumiklab ang helicopter at bumagsak. Tumawag si Diana kay forty-seven at kinumpirma nitong patay na si Leclerc. Ngunit sinabi rin ni Diana na dapat patayin ni forty-seven si Katya na siyang kanyang pangalawang target. Dahil dito ay binagsak ni forty-seven ang tawag. Sinabi niya kay Katya na ang kanyang mga kakayahan ay para iligtas ang sarili at may karapatan siyang piliin na huwag pumatay. Pagkatapos ay naglakad siya papunta sa elevator. Sinundan siya ni Katya at sinabi sa kanya na may paparating na kalaban. Pagbukas ng elevator karekap ay lumitaw si Agent forty-eight na eksaktong kamukha ni forty-seven na ipinadala ni Diana. Sabay namang pinaputokan ni Katya at forty-seven si Agent forty-eight. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panunood. Cheers!